Magandang hapon po mga kalaki, napakabilis po ng araw, napakabilis po ng oras, five P M na naman po. At syempre po nga mga kalaki, ngayon pong May twenty-seven po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin. Ano po? Kaya sa mga nais pong makakuha po ng mga lucky numbers dyan, abay panoorin nyo na po ito mga kalaki. Ang mga lucky numbers natin na ibibigay ngayon, mga kumpleto po mga kalaki para sa mga tataya po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, S T L at weteng mga kalaki. Dito na po kayo tumutok sa mga lucky numbers namin dahil araw-araw po may mga napapanalo po tayo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong hapon na to, abay ibibigay ko na po sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw po sa atin. Ano ba yan? Kinapos ako ng hininga. Basta po nakatu- <laughs> na, lagi pong nakatutok sa atin araw-araw po na mga lucky followers natin yan. Okay? At tandaan niyo po ang lucky numbers natin, three days po yan bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na ibibigay ko. Ito po ay mga tips at mga ideas sa mga may gusto po. Okay? Kung may gusto, kung gusto mo, kunin mo, ilaban mo. Kung ayaw mo, okay lang po. Marami po kayong mapapanood dyan. At sa mga naka-stay po sa amin dyan, dito lang po kayo mga kalaki. Okay, yan, may nagpapa-shoutout. Sige po, mamaya po uli. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Ang two-digit lucky numbers mo ay number <clears throat> nineteen, twenty-four. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay six twenty-one. At ang pangatlo po ay number fourteen twenty. Ayan po yung two-digit lucky numbers natin. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight four three. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number seven two five. At ang pangatlo po, number nine three zero. Ayan po yung three-digit lucky numbers natin. Isunod naman po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number two five eight zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine nine three one. At ang pangatlo po ay eight five seven six. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Kompleto na po ang binigay ko. two-digit, three-digit, four-digit mga kalaki. Pwede niyo po yan i-rumble pag inilaban niyo po mga kalaki. Kaya Ila-, ilaban nyo na po yan at three days po bago nyo po palitan. At syempre po, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers natin mga kalaki sa masusugid po nating mga lucky followers dyan, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account natin na hindi po sa mga fake account. Marami po fake account dyan, mga fake account na nagkalat, kinukuha po ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawa po nilang account na ko po. Ingat po kayo doon, okay? Tandaan niyo po, ang dapat nakapollow kayo sa legit na account, hanapin niyo po Red Parunquin sa Facebook, i-search niyo po yan. Lalabas po agad yan, pipindutin niyo po doon sa people. People po, pipindutin niyo agad doon sa people sa taas, lalabas po dyan Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. Check kami po yun. Basta titignan yung followers ha. Meron po tayong second account, Red Parunquin din, na may fifty-one thousand followers na naka-yellow t-shirt po ako. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo at ilalaban mo yan ng three days. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po yan, wala po yung bayad. Private consultation po ang may membership, good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, S T L at weteng pag sumali ka sa amin sa private consultation. Tututukan kita sa mga laban mo, iko-quote ko po ang birth month at birth year mo. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit po na ako ang kausap mo, hindi po yung mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto nilang ginagaya ako mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers po na ibibigay po sa inyo ngayon pong five P M. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga magpapamember po ngayon, abay bibigyan ko po kayo ng discount agad-agad. Kaya habol na po mga kalaki, tatlong buwan po tayong magsasama kapag member ka ng private consultation. At ito na po, ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty-one, number thirty-six, number thirty-eight, number eighteen, number ten, at number fifteen. At ito naman po ang isa pang five D, ay, wala pong number fifteen, okay? At ito po ang isa pang five digit lucky numbers. Number thirty-seven, number fourteen, number nineteen, number twenty-two, at number twenty-six. Ayan. At ito po ang six digit lucky numbers natin. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kunin mo na ang dalawang six digit lucky numbers at ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number thirty-nine.
Number forty-one, number twenty-three, number twenty, number eighteen, at number seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-six, number seventeen, number twenty-eight, number twenty, number five, at number two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya ano pa hinihintay mo, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po sa Maningas family. Ayan, siya shoutout ko lang po ang ating Maningas family po dyan, si si Brother Luis. Hello po kay Luis Maningas po ng Caloocan City. Yan po sa Manila po dyan. Hello po, shoutout po sa inyo sa walang sawang panonood po. May mga kilala akong Maningas dito sa amin. Ayan, sila Tita Connie, sila Sir Jan Jan. Ayan. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers po na mga nakatutok po dyan, ang mga lucky numbers namin, alagaan niyo po yan ng three days. Okay? At syempre po dito sa mga jeepney driver naman po dito sa may Balungao, Pangasinan. Uy, sa mga tricycle driver dyan sa Balungao, Pangasinan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Pangasinan, na panalo na kita. Mananalo ka uli ngayon. Claim it. So good luck mga kalaki at ingat-ingat po sa labas dahil mainit pa rin po mga kalaki. Inom-inom tayo ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate at ingatan niyo po ang lucky numbers natin. Mananalo tayo ngayon. Claim it.